Hmm, naamoy nyo ba yun guys? Like, naaamoy ko na malapit na tayong mag-alpha test. Close alpha test. Dahil, tan tan tan, hindi nyo nakikita, yeah! <laughs> Tapos ko na maglagay ng wings. Pero anyway, what is up sa inyo lahat guys? Welcome back sa akin channel. Welcome back sa isa na namang server update dito sa ginagawa kong server or video update dito sa ginagawa kong Ragnarok server. Okay, pero bago natin simulan ang ating update for this week, so lang mo muna syempre magbigay ng shoutout sa aking mga channel members, no? Shoutout kay Bugs, Fantasy Forged, and Teski. By the time of making this video, sila yung aking mga members. So, shoutout, maraming maraming salamat sa inyong tatlo sa pagpapamember, sa walang sawang suporta no, dito sa aking channel. Maraming maraming salamat. And guys, if you want to help the channel financially, <laughs> you can do so by jo- joining the channel membership program katulad nilang tatlo. And to learn more, click nyo lang yung join button down below katabi ng subscribe. Pero if wala kayong pampapamember, walang problema doon kasi you can still give support sa aking channel, no? Via subscribing, liking my videos, no? Like, comment, share, and subscribe, all that jazz. Okay, so without any further ado, start na. Dito na tayo sa R O server, di ba? Sabi ko sa inyo last week, hindi ko alam kung last week yon, pero sinabi ko sa inyo nung last update, di ba? Sabi ko na matatapos ko kaagad yung Icarus weapon, okay? Tapos na natin ang Icarus weapon and ang wings, okay? I mean, yung wings, ang kulang ko na lang dito is uh, Arctic wings, Phoenix wings, tapos kulay white, kulay cyan, or sky blue, tapos color green na dragon wings, no? Kakailanganin ko kasi siya sa items na gagawin ko kasi, uh, you know, di ba? Uh, part siya ng storyline and part siya ng item set na gagawin ko. Okay? So, ayan. Meron na tayong red and blue. Yan. So, wala, wala pang, wala pang effect yan. Pero yung ibang wings, yeah, meron na. Like for example, angel wings. No, gumagana na rin yan. Like, ito, nakikita nyo all stats plus three. Equip natin yan. Ito yung mga stats natin. Tignan nyo. Pack. Lahat na dagdagan ng three. Okay. So, gumagana na yan. Uh, tapos na rin yung ating um, anong tawag dito? Mga item. Like ito. Uh, konting demonstration lang, di ba? So, ang Icarus bow natin is Dex five A G three. Tama ba? Dex, tanggalin muna natin to. So, bali, Dex and A G. So, bali twenty-nine dapat yan, tsaka sixteen. twenty-nine and sixteen. Okay, tapos, if equipped with Archer class and Rogue class, increase double strafe damage by one percent per refine. Okay, so, testing natin yan. Baka di kayo naniniwala eh.
Skill all. Pumunta tayo dito. Double strafe. Yan, letter A. Tapos, at monster pouring. Ang regular damage natin is, ganda. Ang ating regular damage ay two three. Tama ba? two three. Isa pa, last one. two three. Okay. Pagka plus five, equip natin yung plus five. Plus zero yung kanina, plus zero, di ba? So, yun yung regular damage natin. O, ngayon naman, two five. Di ba? Nadagdagan tayo. Kasi, increase double strafe damage by one percent per refine. Pack, two five. Tapos, equip natin yung plus ten para makita nyo. two seven. two seven. Uh, two eight. Di ba? So, from plus zero to plus ten, malaki ang bigay niya. Okay, fr-, from two three, naging two seven to two eight. Di ba? So, maganda. Okay, anyway, tapos tapos na rin natin yung mga wings. Yan, meron ng description, meron na rin mga bigay, okay? So, yun na lang ang kulang ko talaga, no? Yung iba, uh, iba pang tatlong, tatlo ba? Tatlo or apat pa na kulay. So, bali, uh, sky blue, green, black, and white na dragon wings. Okay? Ayun na lang yung kulang ko dyan. Kompleto ko na yung eto mga to. Okay. So, ang gagawin na natin, gagawin ko na next is, no? Uh, habang naghahanap ako ng iba pang mga, uh, you know, item, no? Yung mga ibang mga wings, no? Lalagay ko, lalagay ko pa yung mga iba pang mga items such as head protectors, tapos yung Hokage hat, Kakashi, yung mga default, 'di ba? Tapos gagawa na rin ako ng quest N P C kasi wala, paano nyo makukuha yan kung walang quest N P C, di ba? So gagawa ako ng quest N P C and pinag-iisipan ko kung dito ko rin ba ilalagay yon sa loob ng shops. Okay? Siyempre iba yung warper niya. That's P. Iba yung gagam-, gagamitin nating warper. Pero dito, yan, ilalagay ko lahat dito yung mga quest. Dito sa mga gilid-gilid dito. Yan, sa mga gilid-gilid dito. Or paikot dito, I don't know. Uh, iniisip ko kung dito na lang din ba. Okay? And also gusto ko palang tanggalin to. Itong Zigang's hideout niya. Matatanggal ko naman yan eh. Pero, yeah. So, ayun yung next natin na gagawin. Ma-, maikli lang naman yung update natin for this week. So, yeah, naghahanap ako kasi meron akong nakita or meron akong nakausap na merong files ng Dark R O dati. Yung lumang-luma, yung original na Dark R O, yung Dark R O Force. Ang problema is binebenta niya, guys. Walang pambili nun. Okay? And also, napaisip ako, bakit niya binibenta? Kanya ba yun? <laughs> Di ba? Napaisip ako doon. So, duda ako dyan. So, na. Uh, kahit pa sabihin mo na kanya talaga yon or legit siyang distributor nun. Wala rin akong pambili dyan. Kasi for, for sure, mahal yan. Anyway, so, ayun. Uh, so, naghahanap pa ako, di ba? Naghahanap pa. Um, what else? Ano pa ba? Uh, I think, ayun lang. No? Pagkatapos natin, uh, pull up ko lang yung ano natin, yung sheets. Pagkatapos kong mailagay yung mga quest or yeah, yung mga quest para dito sa mga sa Icarus weapon at saka dito sa sa iba pa, sa mga wings, eh, I think mag-aano na ako, closed alpha test. Okay? So, ito yung sheets. Ayan, kung makikita nyo. So, bali features. Teka lang. Wait lang. Um, change lang ng profile. Change profile. Okay. So, features. Um, custom weapon is in progress siya. Tapos, yun lang. Mm. Um, custom card? Hindi naman ata ako maglalagay nito. Pero ang balak ko lang ilagay na custom card is Shadow Pouring, yung nasa Aero. Pero tignan natin. Tapos custom accessories, meron na, meron na ba ako nalagay? Wala pa ata ako nalagay na custom accessories. Or hindi, hindi naman ata ako maglalagay ng custom accessories. Pero tignan natin. So custom na et cetera, miscellaneous items, quest, in progress siya. Naga, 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 gum-, gumagawa ako ng mga miscellaneous na item along the way, no, habang gumagawa ako ng, ng storyline quest, ganyan. So kaya in progress yan. Tapos custom ammunition is pending pa yan next time. Refined ticket, complete na natin yan. So ang in progress natin is drop rate. Hindi ko pa rin <laughs> naayos yung drop rate. M V P card and M V P equipment, di pa rin naayos yan. Um, dice, wala pa tayong dice na automated events. Okay, lalagyan din natin ng dice. Tapos, card quest, wala pa tayong card quest. Ang balak ko gawin sa card quest is yung Light Halzen na card and yung Thanatos. Siguro yung mga kakaiba na, yung mga rare M V P. Okay? Gusto ko magkaroon kayo ng napakaraming way para maka, maka-obtain ng card. Okay? Para hindi kayo like for sasabihin nyo, ano ba yan? Ang hirap naman dito. Ang hirap sumabay sa mga donator. Di ba? Kung masipag kayo, kung magsisipag kayo mag-farm, mag-hunt, di ba? Wala kayong poproblemahin dito sa server ko. Okay? Pero, syempre, ayoko namang gawing easy access naman halos lahat, di ba? So, titignan ko pa kung anong klaseng cards, no, yung ilalagay ko sa mga, sa, or gagawan ko ng quest. Okay?
Uh, what else? Item slot. Uh, balak kong gumawa ng pagpa-, pagpapaslot ng item. Yung parang dun sa Payon. Diba? Meron dong nagdadagdag ng slot. Balak kong gumawa nun. Tapos, other items, quest. Ayan nga, head protector, wings, and et cetera. Pending, in progress na siya. So, ayan, in progress. Um, bali mamaya, ang gagawin ko is head protectors and yung iba pa. So, hopefully, um, next week, tapos na yung head protectors. Tapos, matapos ko rin, hopefully, yung wing, yung quest. Kasi madali lang naman gawin yon. As in, lalo na kung walang dialogue yon, <laughs> madali lang gawin yon. Pero, yeah, titignan natin. Um, so, balik tayo dito sa Ragnarok. So, yeah, I guess that is it for the update video, guys. Ayan. So, galaw ko kayo dito. Wala lang, wala naman. Same lang. No? Ang ginawa ko lang this week talaga is Icarus weapon, tapos yung mga wings. Actually, kakatapos ko lang ng wings kagabi. Okay? Um, kung gusto nyong mauna sa mga update or mga teaser, no, na mga screenshot, eh, sumali na kayo sa Discord server ko, and yung invite link is nasa description down below. Okay, I think that is it for the update video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. And yeah, uh, once again, if no, interested kayo sa mga updates, no, sa mga teaser, uh, yung Discord invite link ng server ko is nasa description down below. And also guys, um, pinapaalala ko na you can give support sa aking channel financially by joining channel membership program. Click nyo lang yung join button down below to learn more. Okay? And also, like, comment, share, and subscribe dito sa aking channel. Maraming maraming salamat sa panonood, guys. Ayun lang yung update natin. Mabilis lang and konti lang naman. Pero hopefully next week, madami-dami na and magkaroon tayo ng significant update, no? Kasi gusto ko na rin tong i-alpha test. Okay? And yung information and mechanics ng alpha test is malalaman niyo yan next time na. Okay? Maraming maraming salamat sa panonood, guys. Once again, my name is C J and I will see you all in my next update video, which is hopefully next week meron ulit tayo and hopefully significant update siya. Let's go.